Welcome to Hoopspike Blitz. Tara't pag-usapan natin ang maiinit na updates sa sports at iba pang trending news in just 1 minute. Mabuhay ka, Carlos Yulo! Nakuha ni Carlos Yulo ang gintong medalya sa kanyang paboritong gymnastics event na men's floor exercise sa finals ng Olympics. Dinaig ni Yulo ang defending champion na si Artem Dolgopyat sa score na 15.00. Sa pagkakita ni Yulo sa score na siya ang panalo, ay di niya mapigilan na maupo at maiyak sa tuwa. Si Carlos Yulo ay nagbigay ng perpektong routine na nakakuha ng 8.4 para sa execution at 6.6 para sa difficulty mula sa mga hurado. Ang gintong medalya na napanalunan ni Carlos Yulo ay ang ikalawang gintong medalya ng Pilipinas sa Olympics, kasunod sa unang gintong medalya na nakamit ni Hidilyn Diaz sa Tokyo Olympics. May pagkakataon siyang makauwi ng isa pang gintong medalya para sa Team Philippines sa ika-4 ng Agosto sa kanyang huling kaganapan, ang Men's Vault Final. Mga ka-Blitz, maraming salamat sa panunood ng video na to. Para sa iba pang mga Blitz report, mag-subscribe, like, at comment below. Magdasal at mag-ingat tayo palagi. Hanggang sa susunod, maraming salamat.